Magandang araw mga babies. Meron tayong ililipat na stingless bee. Munggo-munggo. Ayan o. Sa kahon. So, abangan nyo to mamaya. Titingnan natin. Saan yung
Ipatulog sila yung itlog.
Ayan o, nagsisipasok na sila lahat. Ayan, medyo pag ganitong sitwasyon, medyo successful yung paglipat. Tapos tingnan natin yung yan ay yan yung brood. Tapos konting pollen, konting honey, pwede na. So importante yung brood. Ayan yung entrance nila. So salamat po sa panonood mga babies. Let's save the bees.